Naipasa na po ng mababang kapulungan ang seven hundred million budget ni V P Sara. Ito po ay tinapyasan ng one point three billion dahil halos dalawang billion po ang hinihingi ni Inday Sara. So ano ba ho ang endgame para kay V P Sara itong taon na darating? Talaga bang pilay na siya? At talaga bang napatunayan na natalo ng mga kongresista itong si V P Sara? Well, sa tingin ko po, no, unang-una, winner po si Inday Sara sa nangyari. Bakit? Well, alam naman natin na talagang ang Kongreso, pinaka-importante yan sa panahon ng budget season. Dahil talagang po pwede silang mag-zero budget, no? Pero anong ginawa ni, ni V P Sara? Alam niya sa mulat-mula na tatargetin siya. Dahil tinatarget naman talaga siya, no? Dahil siya ay perceived na kalaban sa susunod na eleksyon para sa presidente. At ngayon pa lang ay nais na siyang pilayin. So, nung siguro um, naggawa na ng budget si Inday Sara at nag-isip ko anong magagawa niya sa taong na ito, eh dumaan din sa kanyang isipan. Ano kaya? Makipaglaro na lang ako sa kanila para makuha ko yung budget ko at pag nasa akin ang budget ko, gagawin ko na kung anong gusto ko. No? Pero hindi po yun ang naging desisyon ni Inday Sara. Nanindigan po siya sa kanyang prinsipyo at ang sabi niya, hindi ako makikipaglaro sa mga trapo. Meron siyang uh, programa na ipinipresenta at ang sabi nga niya, ito ay para sa um, interes ng mga mamamayang Pilipino. Bakit? Dahil bilang isang vice president, tinig-, tinignan niya kung ano mga pangangailangan ng ating mga mamamayan. Unang-una na dyan, yung medical at saka funeral assistance. Tapos nandyan pa rin yung mga pantustos dahil nga pambayad ng kuryente, pambayad ng eskwela. So lahat ng mga pangangailangan na hinihingi sa kanya ng mga mamamayan, yun ang kanyang ginawa ng programa. Of course, hindi naman siya nag-iisip na siya na yung uh, papalit sa trabaho ng D S W D, no? Dahil talaga naman yan din ang, uh, ang um, mandato ng D S W D. Pero siyempre, dahil politika nga, yung sangkatutak na budget ng D S W D maibibigay lang sa mga kaalyado ni Speaker Martin Romualdez at ni Zaldy Co. Paano naman yung mga hindi supporters ng uh, Speaker, ng uh, uh, Chair ng Committee Appropriations at saka ng mga kongresista? Wala na ba silang po pwedeng puntahan para sa tulong? Yun sana yung dahilan kung bakit humihingi pa rin ng budget for the same purpose ang Vice President. Dahil kinakailangan lahat ng Pilipino nangangailangan, eh merong pupuntahan sa panahon ng pangangailangan. Pero gaya na aking uh, sinabi, no, dalawang options dyan. Tanggapin niya yung katotohanan na kinakailangan makipaglaro sa Kongreso. At pangalawa, manindigan sa kanyang mga prinsipyo. At ang pinili ni Inday Sara, ayaw ko makipaglaro sa inyong lahat. Maninindigan ako. In-explain ko sa bayan kung ano ang nais kong uh, budget para tustusan ang pangangailangan ng taong bayan at kung hindi nyo ibibigay, bahala kayong managot sa taong bayan. So sa akin, winner po si V P Sara dahil bagamat napakalakas ng temptasyon na gawin na lang ang lahat ng ginagawa ng trapo na sige na nga, isang beses, isang taon lang naman itong makikisama ka sa mga kongresista, hindi po niya ginawa yon. That would have been the easier way out.